Nahihilo, nasusuka, ano kaya ang nararamdaman nitong aking kapatid na si Mary? Hello mga mami, for today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Kagabi nga pala ako mga mami nagpalit ng cover ng punda at ng cover ng kama. Tingnan nyo nga at hindi naman yata halata na favorite ko nga si Hello Kitty.
Ma. I.
Pagkaligpit ko nga ng higaan namin mga mami ay ang una ko na ngang ginawa itong pagtutupi ng damit. Na ito pa nga yung nilabhan ko kahapon.
Mit. Pon.
Diskarte na nga natin mga mami na habang tayo nga ay may ginagawa ay sinasabay na nga natin ang pag-aalmusal o ang pagkakape.
Pe.
Pagkatapos ng nakatupi na nga ako ng damit ay naisipan ko nga nalabhan na nga itong mga kumot.
Mat.
Matagal-tagal na nga rin hindi nalalabhan ang mga ayan, buti na nga lang at sinipag tayo. Habang may nakasala nga ako dito sa may kubo, ito namang si Daddy Ajay ay nagluluto nga ng ulam pananghalian. Hindi ko nga alam kung anong luto niya ang ginawa diyan sa manok na yan, basta masarap.
Yan.
Sabi niya sa akin ay tinola daw yan, pero naisip ko bakit naman may kamatis.
Sarap.
Marami nga yung niluto ng Daddy Ajay kaya naman nagpadala na rin ako doon sa kabilang bahay. Tingnan nyo nga yung si Mary, akala mo walang nararamdaman yan.
Ay. Isang.
Isang buong manok nga yan mga mami, kaya naman itong parting pecho at legs ay iminarinate muna ng Daddy Ajay para nga pang pirito o pang ihaw bukas.
J.
Maya-maya naman ay nakatapos na rin ako dito sa mga sinalang ko na bed sheets at mga kumot.
Kung mapapansin.
Pansin nyo nga si Tope at si Tanggol ay doon pa nga nagsiwiwi diyan sa may poste.
Ito
Ito naman talagang si Tope kapag talaga nakalabas yan, hindi talaga papasok yan hanggat walang nakakita akong dalang pamalo.
Mabilis.
Bilis lang din naman ako natapos ngayon mga mami dahil kagabi pa nga lang ay nakapag-ayos-ayos na rin ako. At kung mapapansin nyo nga mga mami ay nagpalit na rin ako dyan ng cover ng foam at nitong punda.
At
Tapos ay nagpalit na nga lang ako ng damit at ito nga ang kapatid kong si Mary ay nagpapasama nga sa akin para magpa-check up.
Up.
Nagsuklay lang din ako ng buhok at nag-headband.
Pan.
Pag-toothbrush din naman ako mga mami kahit papaano at syempre maglalagay tayo ng pangmalakasan nating lip tint.
Kop.
Opak, alam niyo ba mga mami na hanggang mamaya na yan hanggang sa pag-uwi. Kinuha ko na rin itong bill ng kuryente, total nga ay nasa bayan na rin kaya naman magbabayad na rin kami.
Kinuha. Nagpalit.
Palit nga lang yan ng damit, nag-toothbrush, nagsuklay, nag-lip tint. Kaya naman on the go.
Pinagbilin.
Bilin ko na nga lang kay Kenta itong mga sinampay at nakita ko nga yung langit may namumuong dilim. Pag nga kako nabasa pa ng ulan yan ay naku makukurit ko siya.
Pag. Una.
Una na nga naming pinuntahan mga mami ay itong bayaran nga ng kuryente.
Ina.
Naatika ko na rin mga mami ang pagbabayad monthly ng kuryente at mahirap nga kapag nadalwahan ng buwan.
Pa.
Tapos ay pagkatapos nga namin magbayad ay dumiretso na nga kami dito para mga makapagpa-check up.
Na.
Pagpasok nga namin ay sinabi na nga niya sa doc kung ano yung nararamdaman niya.
Yos.
Sis life, pero dapat daw nang itigil.
Al.
After nga niyan ay binigyan na rin siya ng reseta ng mga gamot.
Mahirap.
Hirap nga magkasakit kaya naman lagi tayong mag-iingat.
Nung makapagpa-check.
Check up na nga kami ay inaya ko nga itong si Mary. Sabi ko nga ay magbibilhin lang ako dito sa Walter.
Pagpasok.
Pasok pa nga lang namin na ito na nga yung bumungad sa amin.
Palapit.
Palapit na palapit na talaga ang araw ng mga puso. Hay nako Daddy Ajay, yang mga ayan lang, sapat na sapat na sa akin.
Buti
Buti na nga lang at palaging on the go itong kapatid naming lalaki sa pagdadrive ng tricycle.
pag
Ganyan-ganyan lang yang si Mary pero hilong-hilo na yan.
kumuha
Kumuha na lang din ako ng ganito mga mami at naubos na nga rin yung huli kong binili.
kumuha
Kumuha na rin ako Ng gustong-gusto ng Daddy Ajena shampoo. At fast forward na nga mga mami, nandito na nga kami sa may counter. Konting-konti lang naman yung pinamili namin ni Mary kaya naman ang bilis lang din namin natapos. Bumili lang ako ng french fries tapos pumasok kami dito sa may Chowking para nga maghalo-halo. Mga busog pa naman kami, na-crave lang talaga kami sa butchi. Medyo mahaba-haba nga yung biyahe kaya naman itong mga batang cute na ito ay mga nakatulog na. Nakisuno na rin yung pinsan namin dahil nga pauwi na rin sila dito sa Matabungkay. Nakakatuwa nga itong mga batang ito at sobrang tutulog nga sa biyahe. Dumaan din pala kami sa palengke mga mami dahil nga bumili rin ng bigas itong kapatid kong si Mary. Kaya naman napabili na rin ako nitong sibuyas na Tagalog at nitong 5 pirasong pongkan. Sobrang hilig ko talaga diyan sa ubas kaya naman bumili ako ng 1. Tapos ay bumili na rin ako ng dog food nila Topi. Yung Goya nga nakasale, bumili rin kami ni Mary ng tigdalawa. Bago lang sa paningin ko yan mga mami kaya naman kumuha ko ng 2 lata. Luma na rin yung lagayan namin ng tubig kaya kumuha na rin ako niyan, buy one take one. Kung minsan nga ay gusto ko nga magpanggap, okay na yata ito sa pang-agahan ko. Sobrang lakas ko talagang gumamit ng powder kaya naman kumuha na rin ako ng malaking kala powder. Pati na rin ng shampoo. Yun na lang muna ulit mga mami for today's video. Thank you for watching. See you next vlog.